Thank you. Thank you, thank you, kuya. Thank you.
Kaya mo ba sumabay?
Alright. Good morning, good morning mga katawan. Nandito pa tayo sa aming trabaho at kasama pa natin ang ating mga kasama natin, no? Si Master Pope.
Rico.
Ayun, no?
Hello, good morning.
Ayun, no?
Morning, good morning, good morning.
Inabot na kami ng umaga pero syempre, bago natin simulan ng lahat, let's go. Diba?
Grabe talaga, vlogger ka na talaga.
So yung mga katawan, inabot na pa ng umaga mula pa kahapon until now, aray ka na pa English dahil puyat. Talagang ano na to, uwian pa lang namin ngayon. So kailangan lang namin konting pahinga para mamaya makauwi na kami ng maayos, makarating sa bahay. Alright?
Alright.
Yun yung pinakamaganda na natin gawin. So ngayon, relaxing muna. Nagpapahinga na lang kami dahil busog kami. Maya babiyahe na kami. Mamaya konti. Alright? Ano, dito na yung kuya namin, no? Daming dala, ah.
Another day, thank you Lord.
Yan.
Thank you Lord.
Ito na yon. Wala pa mga tulog to. Puno, ah.
Sama mo naman kami dyan.
Ayun, no?
Kita ba kami? Pucha, ayan na naman ang another day.
Kita ba kami dyan?
Another day, another vlog.
Another sahod. Ito yung totoong sahod talaga.
Ano ba yan? Vlog ba yan? Putang ina, gaga magbibideo ko na naman.
Ano, para ka na si Elisa.
Para ka na si Elisa, wala tayong
Wala nang privacy, ah.
Tara na.
Yung mga director natin pogi, oh. Ano? Uy, Salvador. Hi, Salvador.
Oy, hello po.
Ayan, oh. Amin yan, oh.
Ay.
Ano nga, ano nga?
Alright. Alright. Another day, another vlog.
Another day. Another day, another day.
360 ka muna, no?
Nakita mo naman yung mga katawan, no? Ang ganda ng paligid natin, no? Yung mga pag. Ganda ng pag natin.
Tawag dyan, kalampag.
Hindi mo ako pinakilala kay Eddie, kay Pati, at saka kay Tsaka mo eh. Sabi ko,
Trabaho.
Eto ang Jose, siya na lang mag-isa doon sa bangketa, tulog na tulog.
Buhay na buhay ka na naman ah.
Ay.
Eh, kailangan na yung gun.
Gas na eh. May gas na eh.
Bablastingin eh.
You know, kahapon,
Si,
Ano ba yan?
kawawa yung
sir.
Tangina puro naman video ah.
kaibigan ko, ganun yung lakad, oh. Ngayon, step body na eh.
Wala nang privacy ah.
Kailangan na yata kayo doon.
Wala nang privacy.
Sabi niya, ha?
Di po, pre, di mo pinag-i-post yung mga buhok niya, napahaba siya ngayon, di pa public
Eh, blasting na. Pag blasting, tumama yung
Hindi na pwedeng
dapat yan.
sa bisay.
ilabas to eh.
Bukas yan, pangalawa, kalbo na naman yan.
Wala na, binigay ko na sa Bicol yung
Ano, let's go na?
Hindi kayo na. Kapatid mo.
Pagpahinga na.
High blood ba yung kapatid mo?
Uy, yung...
Lahat naman kami high
High blood ba yun?
Yun na.
blood eh.
Mark, yung upuan mo, Mark.
Lalo na pag walang sahod, no?
Pag walang pera, puta na.
Uy, yung Let's go, guys! Uy, na, yung mga kalat, na ano na ba?
Ayan o, Sir Walter dyan.
Ito, kanino yan?
Oh, kanina to. Oh. Kinainan to.
Okay na. Okay na.
Oh, bakla. Kanina yung bakla.
Okay na.
Sabihan ko daw, narinig niya.
Sabihin mo na lang ako.
Thank you.
Thank you, thank you, kuya.
Thank you.
Kaya mo ba sumabay? Mangkas ka.
Pare. Oh, sa
Dito sa...
Kaya mangkas ka.
Thank you. Ano pre, diretso ka na? Tama yan, kapirahan na yan.
Ayun na, vlogger.
Ayan, Sir Walter.
Ang haba ng ano. Ingat.
Pang ano sa motor yun eh. Jo, ano, tara na.
Alright. So, mga katawan, uwi na kami. Ayan o.
Oy, shout out. Okay, sa Bicol.
Shout out.
Tara na, kain ba tayo?
Yun.
Tara kami ngayon.
Saan daw? Ah, di ara. Doon naman niya, de. Yun o.
Alayo.
Ayun, Derek, oh, thank you. Maraming salamat.
Thank you. Ayan yung 360, no?
Ah.
Puta, yung ginagamit din nila kay Marol, ganyan. Puta, nakakahilo pag pinupost nila eh. Hindi mo alam kung saan.
Oo. Kaya kailangan mag-ano ka, marunong ka.
Ang gulo eh.
Kubo 19 ba?
Tayo. Palabas pa ba tayo?
Kinunin mo na una.
Privacy ah.
Privacy oh, pati yung pag-ayos ng gamit, vlog ko.
Ano ba yan? Nakapag na lagi na naka-video para ka na si Elise ah.
Lagi na naka-video ah.
Privacy ah.
Ang privacy sa inyo, boy.
Wala ka naman followers.
Bunga nga yan. Yo, ano?
Walang motor? Helmet, walang motor?
Angkas ka ba?
Oo.
Ha?
Ano, Joe? Angkas ka ba?
Ay, ano?
Ano, Joe?
Nandun na ako ng butihing.
So hindi ka
Ayun, no? Uy, thank you kayo na.
Diba?
Wala bang pagas yun?
Vlog oh.
Thank you.
500 pagas.
500 pagas payag ka.
Oh, nandiyan pala yung bag mo. Ayos talaga yung NMAX, eh, no?
Saan nga siya, boy?
Akin, di kakasya kasi may bag pa ako.
Eh, ayaw mo lang magpangkas.
Putek, ito lang.
Hindi, ayaw mo lang eh.
Oh. Jo, hawakan mo muna.
Dito na nga.
Ganyan lang ba?
Oh, ganyan lang yan.
Mukha mo yan.
Ah, ito yung privacy oh.
Ay, mo naman, paikot mo naman.
Talaga, ibibideo pa talaga oh.
Nasaan ba yun?
Kita lahat yun.
Oo.
Yan, oh. Wow.
Alright.
Misibis Bay.
Alright.
Yan.
Misibis Bay.
Another day, naghahanap na naman ng Segway.
Wala ba kayo dyan?
<laughs>
Another day, another day. Another day, another day.
Another day, another day. Right, another day, another day.
Yo, ano?
Joe.
Ano?
Hey.
Okay na, okay na yan. So yun mga katawan, uwi na kami. Wala pa kaming tulog. Alright.
Ulo. Ulo ng ano. Ulo ng senador.
Parang wala ka ng sineta.
Parang kahit
So ayun na nga mga kabangis at sila malakasang at sila at nag-set up sila ate.
Yan. Walang namin.
Tagalog na lang, wrong grammar pa ako.
Parang kunyari lang eh. Ano naman.
Wala na.
Ate, ano luto to, te?
You know, pakita mo ba yung luto, te, kanina?
Uy!
Kaya, hindi na natin mas malaki.
Ang haba nga.
Mas malaki, pagkalutan.
Sabi ko na una ako sa
Laki, grabe ng pusit.
Direk, thank you, Direk.
Okay, thank you. Kakain na tayo, pagdadasal na tayo.
Dasal, dasal.
Tara.
Si Sir Victor po kaya, sabi mo.
Oh, sige, Kuya Victor, tara.
Nagreklamo yung ano sa akin, sir. Ang iksi mo magdasal, amen agad.
Amen agad daw.
Sabi
Salamat sa pagkain, sa trabaho. Amen.
Sir Vic,
Lord, salamat po sa araw na ito, sa aming pagsalo-salo, sa aming pagkainan, dito sa mo, sana
Salamat sa lahat ng po, salamat po kami. Maraming maraming salamat sa pangalan ng
Amen.
Amen. Thank you, Lord.
Yung mahaba yun ah.
Itoy.
Wala ba ko sana tayo pa? Tama na
Thank you ha.
Babe, Victor, ikaw na
Tara, kain tayo.
Sige, tapos na.
Sige
Sige lang kayo. Kain lang.
Walang binanggit eh. Salamat sa pagkain at trabaho eh. Amen eh.
Galing sa heart.
Oo, tama, di ba?
Kaso ang tubig.
Direct to the point na.
Galing sa ano.
Ano ang inumin ninyo? Tubig?
Tuna to, tuna.
Mineral?
Ano? May 1.5 po kayo ko?
Mayroon po kasi hindi malamig.
Okay, may yelo kayo.
Wala
pa.
Yung baliktad sa baliktad yung kabitan.
Tulingan ba yan?
Kasi ma,
Pwede na yan. Ano pa kabila kabila.
Pwede na yan.
Kinikilaw ngayon eh.
Ano, may
Ito yung kabila, yung luto na.
Kinikilaw ngayon eh.
Tuna ba yan?
Kinikilaw yan.
Balik na natin din yung ano.
Ano yung loob?
Balik natin yung ilaw pa doon.
Ano ba ito? Dito na to? Saan ang plano natin? Bro? Saan ang plano natin? Ito?
Sige, sige pa.
Ate. Ito na plano natin.
Tapos na ho.
Ito ano?
Balik natin doon. Tanggalin mo natin yung luto na sa taas. Tapos yung
Yan ang isda to, te.
Send ko na lang sa kanya.
Kaya ano isda to?
Hindi ko po alam kung ano isda yan. <laughs> Sorry.
Bago nga.
Bago ano yan, malang
Tapos, balik natin ito doon.
Tambakol.
Ayan,
Tambakol yan.
Tol, nandyan ka naman brother, pasuyo nga doon.
Wow.
Dito sa ano, para sa
Unang ano ha, kasi may pugita pa tayo nantay.
Mamaya ano ba yan? May ano pa yan? Pang pulutan yung gabi dinner natin yan. You know. Okay. Yes.
Ay, doon.
Parang
Ako rin.
Kala ko naisip ko ito.
Hindi kumain ng breakfast.
Papa Charlie.
Uy, ang sarap.
Papa Charlie, pahingi ako ng isang ganyan.
Ito kilaw.
Ganyan.
Napakalasa nito mga kabangs.
Ito kilaw to.
Grabe. Ang gawa rito, hindi siya ano, no, kalamansi.
Tay, kain po.
Kilaw. Kilaw ba yan?
Ilaw, oh.
Kinilaw.
Eh, sarap pagkain probinsya dito, mga kabangs. Wala mang ano.
Hmm? Ah, panghalo, panghalo sa ano,
Pampaalam
Tapos
Yung ulo, ay yung mata ng isda.
Walang tao.
May mata ng isda siya.
Wala.
Masarap dito mga kabangs. Lalagyan mo yan. Yan.
Padas tawag yata dyan. Opo.
Padas, padas na. May sabaw ng konti.
Tagal daw tabi.
Thank you, mahal na nga ito ginawa mo dun ah.
Ano mga kabangs?
Sabi nila mga
Gamot yan, bro. Gamot.
Pampa balanse yung lasa. Ano yung ginamos? Lagyan mo ng ginamos pa.
Gamot ka.
Ako na nga ito.
Mahirap maluto. Malaki kasi.
Ako na po, no?
Ito.
Ako nang ulit na naman si PJ. Pag nakita ni PJ. Wow! Kung kailan wala ako ah. Forward ko tayo.
Panalo.
Tapos yung kamote.
Bago ng lakas
Mga
Dito na ano yung sin ang mga ano, yung mga marilaki.
Sabaw pa ba? Open mo.
Pare ko na.
Tabi lang natin ito oras mamaya para dinner naman natin.
Pagkain probinsya yan. Yummy. Alam mo yung kay Rayo, yung kinain. Ano, ang sarap.
No. So, direct ang sabaw.
Wala ka. Ay, yung itlog ng isda. Hindi. Ang sarap ng itlog ng isda
Oo, ano yan? Sarap yan.
Kumain ka na ah.
Sige lang po. Ba't wala po kayong imik?
Ano
Kumain na po ba kayo?
Hindi makaimik sa sarap.
Seryoso na ho ito.
Parang di magkakakilala ah.
Seryoso na ho ito.
Mamaya na ulit pag ano.
Hindi makaalok eh. Gutom. Busy.
Galing mo nang magluto, Kapitana.
Ano ba?
Oo, sarap naman doon sa dagat.
Huwag masyadong maglalagay sa dagat ha. Baka maano kayo.
Tanungan nila araw na
Oo.
Makahango sarap.
Pagluto mo, tapos
Yung balintawak ba? Sa kanila. Gulay. Ako pag nakita ni Elis to, naalala ko naman tropa ko. Nakita ni Elis to, sabi ko,
Meron yan, Kuya Charlie. Naka-record. Hindi. Dapat?
Ay, ano ba yan?
Nakalulong kasi awkward.
Dag, tara Dag.
Tara.
Kain po.
Nagpaluto din ako.
Wait lang po, wait lang po.
Kain po, Mami Dag. Sabaw po.
Wow. Ang sarap po.
Oo, di ba?
Sarap.
Ano?
Ang mga ganyan kayo tataba.
Wala naman dahil lang.
Ay, oo.
Ay, pa-istorbo.
Pangulog yun.
Talagang ano eh. Sub-sub eh.
Dapat pag ganitong kainan na marami, dandahan ka lang.
Oo.
Kasi pag bigla mo yung ano, agad eh.
Maano ka. Baga mga ano yan.
Bilib pa rin ako dyan eh, nakakasabay sa atin na ano eh. Pero payat lang ito, ano?
Sa kanila lang naman ang makakasabay.
Ay, gano'n?
Sasabi lang katapat.
Tulingan mo ba?
Tay, dito po oh. Meron po.
Sarap.
Oh!
Sarap, sarap, sarap. Kalimutan ko yung sili, oh. Bigay rin ako dito kasi kumain eh. Tinabi akong sili dito, Tres. Binigay ni tatay. Doon ko na lang ihalo to sa ano.
Ihaw namin. Yung natirang ito,
Yung ihaw daw, anong gagawin?
Ikaw, abang, kung
inihaw.
Ihaw?
kumuha sa lahat na
Oo.
Dinner na lang yun.
semi-cook na, yung semi-cook na lululuto, no?
Ginalip namin. Pwede pa yung pampulutan.
Patabi natin, Tre, kasama doon sa paglita natin.
Ito, hugasan mo to.
Dalawa yun, isa pa.
Alam mo yung pagkain na para sa lulo, yung parang kukurot ka ng dragon.
Yan na tira, take out. Day off bukas eh.
Sa Victor, oh.
Sarap, thank you Lord.
Hindi lang kain eh.
Thank you, Lord. Salamat.
Oh, wala na to.
I-ano mo lang.
Wala na sa chuchu.
Namnamin mo.
Sa aso, yan.
Siya nakatutok to. Hey Charlie, siya nakatutok to.
Di ba lahat yan?
Ah, kasama yan.
Ah, lahat.
Lahat yan.
Isa pa nga yun sa
Mamaya, kain ka mamaya.
Hindi na.